Magtatatlong buwan na na hindi na namin kasama si Bunso. Pagkagising sa umaga, siya ang iniisip. Bago matulog sa gabi, siya rin yung iniisip. Ang daming tanong na gusto kong or na itinatanong ko sa isip ko sa Diyos kung bakit kailangan siyang mawala, bakit kailangan napakaaga kunin sa amin. Napapatanong tuloy ako kung may kulang ba ako or hindi ba ako karapat-dapat na maging ina niya? May kulang ba sa akin? Pabaya ba ako? Siya yung rason kung bakit kailangan kong tumigil sa pagtatrabaho para maalagaan ko siya, pati yung kapatid niya. Tapos mawawala lang siya ng 24 hours. Kukunin lang siya agad-agad. Ang mga tanong ko na bakit napakaaga, bakit siya kinuha, yun ay hindi masasagot kailanman. Wala siyang sakit, hindi kami pabalik-balik sa hospital. Siya'y napaka-healthy, napaka-bibo. Ang lahat ng papuri ng tao ay nasa kanya. Kaya siguro siya kinuha sa amin. Pakiramdam ko ngayon ay para akong buhay, napatay. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko kakayanin. Hanggang kailan ako iiyak sa gabi, sa araw, sa oras na namimiss ko siya. Mahal na mahal ko yung anak ko. Sobrang mahal. At napakasakit na hindi ko na siya kasama. Hindi na namin siya kasama sa araw-araw. Green. Not sure how I'm gonna do this.
I see something green. Green.
I see something green.
Green, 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 green.
E I
I see something green.
E
Yellow.
I
Yellow.
O
Ay, Mama na. Wait. Wait lang. Wait, cover na ni Mama.
I
I see something yellow.
How
Yellow, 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 yellow.
I
I see something yellow.
H O.
Ori, we miss you. Love you.